Yo, what's up mga kawiwi? <laughs> Sama ko si Jerry. Oh. Punta tayo ngayon sa may Acacia, dito lang malapit sa amin. Papalinis tayo ng helmet. Meron ditong helmet vendo. Try natin, tingnan natin kung talagang madidisinfect tsaka matatanggal yung amoy putragis tsaka baktol. Let's go. So ito nga pala yung helmet cleaning vendo dito sa may Purok Silangan sa Antipolo, bandang Acacia. Si Brother Joshua yung may-ari. Yan. So to try natin, i-demo ni Brother Joshua kung paano yung paggamit nito. Tsaka ito kung talagang madidisinfect, no? Tsaka mawala yung amoy. So ang gagawin natin, unahin natin lagay natin yung unang helmet. Eto, paano ba to, Joshua?
I-press nyo muna. Tapos,
Keep it press yan.
yeah.
Tapos,
I-open mo tong visor para klaro.
yan. Ah, ganyan. Yan.
Tapos muna, maghulog ka ng unang, hindi, tatlo lang muna, tatlo five.
25. Tatlo lang muna. So, yun, para makita nung iba, parang paano paggamit nito. So, tatlo daw muna.
Tatlo muna. Sa unang tatlo na yon, mag-i-start na yung UV, ano niya, disinfectant.
Ah, UV muna.
Tapos, hintayin mo lang ng hanggang 30, 40 seconds para pag lumabas yung usok, doon mo ilalagay yung ulit dalawa.
Ah, okay. Yan. Sige. So, tignan natin.
Yun na yung,
Ganun pala yung unang procedure. Diba? See?
ito siya yung remove germs yung sa ano, UV, yung sa,
Ayun. Ah, ito muna yung hot air dry. Tapos 360 degree cleaning.
yun na yun yung ano sa usok.
Ah, okay. Pero okay to, maganda to. So pagkahulog mo, ang ginagawa niya?
Ayan, ngayon, nagdi-disinfect na siya.
Ah, nagdi-disinfect na siya ng ganyan.
Using yung ano, yung UV rays na yun, yung light, yung violet.
Ah, ito yung UV rays, tignan mo dyan. Ito pala yung ilaw, yan.
Yeah.
Yan. Yan pala.
Ay, tapos yan, nag 30 seconds na. Uhulog mo na yung second na ano.
After 30 seconds, pag na, pwede ko nang hulog yung dalawa.
Ayun, pwede mo na ihulog yung dalawa.
So, hulog na natin yung dalawa.
Kasi yung maximum niya yung ano eh, 90 seconds lang.
Ah, 90 seconds. So, tuloy-tuloy na yan.
Oo, kaya,
Tapos, ano tong ilalim? Ano lang yung pinakalagay lang, no?
lagayan lang.
Ano?
Oo.
So, may ano naman, may step naman dito, makikita naman dito, Jerry. Yan, ito, no?
Ayan. Yan, mag-start yan. Ano.
Yan, ganyan. Uusok siya, eh, oh. Galing, eh, no?
50 seconds yan yung ganun niya.
50 seconds sa ganyan.
Oo.
Yan.
Tapos, kung halimbawang bitin ka sa amoy, pwede mong hulugan ng extra 5.
Ah, pag gusto mo pa na ano, ah, okay.
Ah. Pero kung okay naman sa'yo, pwede naman yung gano'n.
Ah, okay. Ah, okay din ah. Tapos after nito ma-disinfect, ano na sunod?
Yan yung ano. Hintayin mo lang hanggang sa mawala yung fog din.
Tapos okay na siya.
Ah.
Ah, okay.
Pero mas inaano, pinapahiram ko ng tissue yung ano.
Ah, papahiram mo ng tissue.
Ah. Kasi may ano siya, moist.
Ah, okay.
Sa visor.
Ah.
Ay, makasi yung ano, tissue.
So, makikita natin, after nito, yan, kailangan, ayan, nagmo-moist kasi siya eh. So, yung mga tropa dyan na amoy baktol tsaka amoy <laughs> putragis na helmet. Pwede rito mga ka-weywey. Ayan. Dito lang to located sa tapat ng NHA.
NHA office.
NHA Avenue, NHA Office, Purok Silangan, Acacia.
Ah.
Yan, dito.
Pinaka-landmark natin itong ano, NHA office.
Landmark yan sa may NHA Office tapat. Yan. Tapos hintayin na lang natin maubos yung oras, no? Okay. Ganun lang siya kadali. Ayun, may patisyo pa si Brother Joshua, sakto.
Oh, wag ikaw dyan, dito ikaw. Makakamaano na ng mga car.
Para maamoy, matanggal yung mga amoy baktol tsaka putragis. <laughs> So, ito yung personal helmet ko. Tapos yung isa, ano rin natin, di-disinfect natin. Yun naman yung ginagamit ko pang move it kasi. Pang araw-araw.
Ay, meron din pagkakain. Ano lang, okay na natin.
Okay na yan.
Ah.
Ah, okay.
Ano, ikaw.
Ah, mainit oh.
Ah, kasamayin mo kung okay sa ano.
Ah, okay. Yun pala ano.
Pagka mas ano mo lang ba, yung mas strip mo na mas mahaba, pwede mo, oo.
Oo, mas mahaba. Pwede pang hulugan.
Oo. Pag ganito kasi medyo basa-basa pa siya nung ano, moist nga nitong ano.
Oo, yan. So, nasa iyo naman kung kailangan, kung gusto mo pang ihabaan yung pag-disinfect.
Ah.
So, parang pwede mo siyang hulugan ng another 25 pesos pa, ganon.
Pwede 5 pesos.
Ah, 5 pesos.
Ah, 5 pesos, 5 pesos lang.
Depende na sa'yo.
Oo.
Ah, okay.
Pag yung masyado lang kunyari, basang-basa.
Oo. Ah, na yung moist kasi masyadong ano.
Oo. Kunyari, naulanan. Yun, so okay lang.
Ayun, the best kasi yung mga naulanan tapos hindi natuyo.
Oo. Agad sa na yun.
Yan, ganyan. Tapos ito namang isa, yung pang move it natin. Medyo amoy ano na rin to eh.
Alimuom na.
Hindi maintindihan eh. Itututok mo lang dito sa may ano, ano?
Ah, kaya. Open mo lang ng konti.
Yan. Ayan, ganyan. Ayan, ganyan lang, no? Pwede na yan, no?
Oo.
Tapos tutok lang rito. Yun, kasi may butas nga ron, doon lumalabas yung ano.
Ah. Kasi.
Then sasarado natin. Yan. Tapos hulog ng tatlo muna.
Ah.
Yan.
Ah, kasi hanggang 90 seconds lang siya.
90 seconds lang. Kapag tinuloy-tuloy mo, parang maaaning dalawa.
Oo. So, pag gusto mo talagang ano, yung matanggal talaga yung amoy, kung matindi yung amoy ng helmet mo, pwede mo siyang hulugan ng hulugan. Pwede mo nga siyang ano eh. Kapag 5 pesos, parang 30 seconds, no?
Tsaka kaya pag ano, yung after yung, guna dalawa magkasunod, mas mahaba yung processing ng ano niya, ng usok. Pero kanina medyo matagal kasi pag matagal napahinga,
Ah, okay yan. Ah, ganon.
yun ang ano niya.
Okay.
Kaya ito, mas maano, tapos di ba maglalaglag ka pa mamaya ng ano, dalawang lima.
Oo, maglalaglag.
Mas mahaba.
Mas mahaba. Ah, okay. Galing eh, no? Yan. So, yan. Kahit pa paano natanggal, na-disinfect yung helmet natin. Panalo nga lang rin sa usok. At least alam na nung ibang mag-ano. Ayan, 30 seconds na. Pag 30 seconds, pwede na maghulog ulit, no?
Ayan, mahulog ka na ulit. Para mabuo mo pa ulit yung ano, di ba?
Ah, yan.
Hanggang 90.
Yan. 90 seconds na uli siya. Ganun pala. So, ayan, ito. Madalas kasi nababasa ito pag nagmumubit ako eh. Itong ano. Ayun kasi personal, pero medyo may amoy na rin. Pero nilalabhan ko naman yung weekly, kaya lang iba talaga kapag ano. Yan, makikita nyo yung counter eh, para ano, yan. Alam nyo, pag nag 30 seconds siya, depende sa inyo, yan. 32, 31, 30, ulugan nyo ulit na 5 para kung gusto nyo matagal talaga na talagang ma-disinfect ng matindi pa, nang mawala talaga yung ano, yung amoy, ano, amoy putragis. <laughs> Yan. Yan, meron uli siya. So, sasagarin niya na. Ah, okay pala yan. So marami naman na nagpapalinis rin.
Awa naman ng Diyos. Tuloy-tuloy.
Okay na.
Huwag lang kahapon. Kagaya kahapon, hindi ka maulan.
Ah, kasi maulan eh. Paano to? Di pinapasok mo. Yan. Bubuhatin niyo, papasok niyo ron. Ah.
Hindi pa namin may stationary kasi hindi pa sure yung pwesto eh.
Oo nga eh, kasi maano pa. So yan, okay na yan.
Yan. Ito na lang, gusto mong stay mo muna habang may usok pa rin sa loob.
Pwede naman. Ah, oo. Kasi nga may usok pa. Hanggat mawala, pwede naman eh. No, yun. Mas maganda nga yun eh, no? Ah, okay yan. So, yung mga gusto magpalinis dyan ng helmet, ito. Maganda. Ayos. Kasi yung iba, lalaba. Medyo hassle kasi maglaba ng helmet din eh, di ba? Kahit ako eh.
Trabaho.
Oo. Pwede naman.
Tagal pa magpatuyo.
Kaya lang, pagka talaga mabilisan, katulad ng mga, ano, mga rider na ano, moto taxi, Lalamove, mga yan. Pwede dito. Saglit lang. So, 90 seconds. So, parang 1 minute and 1 minute and 30 seconds, tama, no?
50 ano?
So, pwede mo siyang gawin kahit hanggang 5 minutes.
Ganun.
Basta laglagan mo lang laglagan ng 5 piso.
Yan, sulitin natin yung usok. <laughs> Mas maganda raw pag maano yung usok. Yan, amoy na amoy mo yung ano eh, no? Tapos yung mga ano niyan, di meron kang mga stock ng ano niyan, ng ano, ng chemical so solution, no?
Oh, dito pa rin. Solution. Ah.
Kasi yun yung importante.
Yun yung ano. Oo.
Ayan, remove germs and viruses. 30-60 degrees cleaning. Hot air drying. Yan. Yan ano niya. So pag nag-repair ka ng ganito, pwede namang kontakin sa'yo, no?
Oh, pwede naman. Tapos i-refer ko lang sa page.
Oh. Ayan. Ayan.
Sa Facebook page nila para sa distributor.
Yun. So yan, ito yung ating helmet cleaning vendo dito sa may ano, Purok Silangan, yan. Yan natin ngayon. Pwede na to, no?
Tulak ko lang. Okay.
Yan. Ayos.
Kuha na lang ulit kuya Chan ng ano. Na
Oo, di ba? Tapos punasan natin ngayon kasi nga nagmo-moist siya. Pero pag ganun, syempre, kailangan kayo na mag-provide ng ano nyo, ng ano nyo, tissue nyo.
tissue.
<laughs> Dala na lang kayo ng tissue nyo. Dumi nga, oh. Ito yung gamit ko kahapon na ulanan, bumiyaya ko eh. Oh, oo, basa rin lahat.
Basa rin dito sa gilid.
So malaking bagay ito kasi nga madidisinfect. Yan. Oh, di ba?
Kuminuha.
Mabango siya eh, mabango naman, oh. Pero depende nga sa'yo kung patatagalin mo yung ano.
Mas matagal.
Siyempre, hindi naman gano'n, 1 minute 30 seconds, di ba? Kailangan tagalan mo rin. At least mga kung gusto mo, mga 3 minutes, yan.
Para mahaba.
Kasi 5 pesos lang na may dadagdag mo eh, di ba? So, mas okay rin pag gano'n. Yan. So, sinubukan natin ngayon, no? So, okay naman yung ating review rito sa ating helmet cleaning vendo. So, mga ka-weywey, punta lang kayo dito sa pwesto ni Joshua.
Sa tapat ng NSA, malinis na kayo.
Purok Silangan, yan. Okay. Kaya subscribe na kayo sa ano, This is Life. Let's go here. <laughs> So, yun mga ka-weywey, okay na.
Thank you.
Uwi na tayo. Iyan natin yung ating mga helmet na disinfect na. Pero ang pinakamaganda ron, kapag ka nagpa-disinfect ka o nagpaano ka ng ano, mas maganda tagalan mo yung ano, gawin mo mga at least ano, at least 3 minutes. Kasi ang pinaka ano niya, ano lang, 1 minute and 30 seconds. So, ang pinaka, pag naghulog ka, pinaka time niya, 90 seconds. So, 15 lang muna, 15 pesos ihuhulog mo. So, kapag bumalik uli ng ano, ng 30 seconds yung yung timer, hulog ka uli ng 5, tapos 5 ulit. Basta kada hulog mo na 5 piso, 30 seconds yun. So, pinaka-advice ko, para totally matanggal yung ano, yung amoy, tsaka ano, ma-disinfect talaga siya ng maayos. At least gawin yung mga ano, 3 minutes to 5 minutes talagang ano, para sulit. Magkano lang naman idadagdag niya? 25 pesos, di magano ka ng 50 pesos, okay na okay na yun. Di ba? <laughs> Sama na tingin ni Bobby. <laughs> Sama na tingin mo ba? <laughs>